Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay December 9 at syempre po ngayon pong December 9 mga kalaki, magaganda at talaga naman pong pangmalupitang kombinasyon po ng mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan po ang ibibigay natin mga kalaki. Maraming salamat po ah. Iko-congrats ko lang po yung mga napanalo uli natin ng mga 2-digit lucky numbers kahapon. Congratulations po at hindi po sila bumibitiw pag sinabi ko pong 3 days. Ayan. Ang maganda nito mga kalaki, may mga nananalo sa mga lucky numbers natin. Meron din naman pong hindi. Hindi po tayo nagsisinungaling. Ang importante po mga kalaki, may mga nananalo at nakakatulong tayo. Kaya baka ikaw na ang susunod nating winners. Aray ko. Kaya mga kalaki, gising na po dyan, bangon na. Kunin mo na ang mga listahan mo at buksan mo na ang cellphone mo. Kung natutulog ka pa dyan, nako, para makuha mo ang ating mga numero. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po sa iyo ngayon mga kalaki. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki ha. Pero bago yan, syempre, alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. At syempre po mga kalaki sa ating mga lucky followers na nakatutok na dyan, ito na po magagandang numero para po sa inyong lahat. Pwede nyo pong kunin ito, tayaan nyo po sa STL, sa 2D Lotto, sa National at Weteng mga kalaki, at pwede nyo po yung i-rumble kung gusto nyo. 3 days po ang pagitan bago nyo po bitawan ating mga numero, bago nyo po palitan. Okay, kaya ito na po ang unang 2-digit lucky number sa bayan ng, syempre, Pangasinan, 1328, La Union, 15-9, Nueva Ecija, 12-18, Nueva Vizcaya, 13-21, Ilocos Sur, 5-6, Ilocos Norte, 12-9, Masbate, 8-2, Marinduque, 13-15, Caloocan, 9-18, Muntinlupa, 5-12, Palawan, 3-6, Zambales, 7-19, Apayao, 1-10, Cotabato, 5-30, Binangonan, 28-14, Morong, 30-21, Isabela, 19-22, Tuguegarao, 7-8, Roxas, 3-15, Capiz, 11-22, Bohol, 19-21, Bulacan, 12-30, Baguio, 13-9, Bicol, 18-2, Batangas, 13-4, Bataan, 9-21, Butuan, 28-15, Benguet, 13-32, Iloilo, 12-15, Leyte, 9-21, Samar, 13-5, Quezon City, 18-24. Pampanga, 15-17. Cebu, 9-25. Aklan, 13-4. Aurora, 22-18. Laguna, 9-11. Quezon, 2-14. Olongapo, 5-20. Parañaque, 28-31. Manila, 6-32. Pasig, 17-35. Marikina, 29-36. Tabuk, 5-22. Romblon, 21-34. Montalban, 2-36. Antipolo, 1-33. Taytay, 19-28. Cainta, 5-29. San Mateo, 23-15. Ano to? Davao, 8-11. Ayan mga kalaki, paputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang. Ayan, para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers ha, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat mga kalaki yan. Naku po. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, pinapalitan ng pangalan namin, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, naku, hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan mga kalaki ha. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot, mga fake account sila at hanapin nyo po ako. Dapat po makakausap nyo muna ako sa video call bago kayo sumali. Tandaan nyo yan ha, dapat makakausap nyo muna ako. Pag hindi nyo ako nakausap, huwag po kayong sasali sa mga private consultation kasi hindi po ako yan, okay? Ito po ang legit na account natin. Arnold Parunquin po, hanapin nyo sa Facebook. Arnold Parunquin na merong 490,000 plus followers. Ay magkakalahating milyon na po tayo. Meron po tayong blue check. May blue check, okay? At meron din po tayong Red Parunquin na merong 410,000 followers, okay? At meron tayong Aris Gatchalian account sa Facebook at Red Arnold Santos. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatay mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Weteng, pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman nandito ang swerte mo mga kalaki, baka andito ang iyong kapalaran, mapanalo ka namin. Kaya ano pa hinihintay mo? Sali na po sa private consultation. Araw-araw po may mga nananalo rito at nakapost po yan sa Facebook. At make sure po mga kalaki na kayo po ay interesado po sa amin kasi po dapat po naka-follow po kayo sa amin at dapat po alam niyo po ang mga fake account ha. Sabi ko sa inyo, Sa mga interesado dyan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako sa video call. Hi, ganyan, nagsasalita ako para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan, okay? At sa mga sasali po, ihahabol ko po kayo sa discount para member kayo sa akin ng 3 months ng December, January at February. Okay, 3 buwan po tayong magsasama mga kalaki. Ayan, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers sa bawat bayan. Ito na po sa bayan ng Tarlac mga kalaki, gising na ha. Ito na po mga kalaki ha. Bayan ng Tarlac, 9, 18. Quirino, 12, 28. Bacolod, 23, 4. Cavite, 5, 7. Taguig, 1, 8. At Mindoro, 26, 15. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. Ayan. Happy, happy birthday po ayan kay Nanay Reming Montano. Reming Montano po dyan po sa may Marikina City. Shout out po sa inyo dyan. Hello sa inyo. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at ng 655 padadalan ko po kayo. At syempre po mga kalaki, sa atin namang mga jeepney driver naman po dyan sa may ano to, sa Cebu City. Shout out po sa ating mga jeepney driver dyan sa Cebu City, sa mga driver dyan, hello po sa inyo, sa mga taxi driver dyan, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po sa amin kila Kuya Mandy, shout out po sa inyo. Humingi po sila ng 649 at ng 3-digit lucky numbers, bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Gising na mga kalaki at syempre nalalapit na po ang Pasko. Gusto ko po swertehin tayong lahat at malapit na ang aking birthday. Tutok na rito mga kalaki. Mamimigay tayo ng mga, naku po, nagdadaming, nagagandahan at nagdadamihang mga lucky numbers na masaswerte. Gusto ko po manalo tayo ngayong Kapaskuhan. Good luck mga kalaki, gising na!